Ang tagumpay ng anak ay tagumpay na rin ng kanyang magulang. Ito'y pinagmamalaki natin bilang isang magulang yung magkaroon tayo ng anak na pursigido sa kanilang buhay. Nandito na naman tayo sa ating memorable sa ating buhay, na kung saan si Mister Peps ay magsasabit ng medalya sa kanyang anak.
Bartolero Renan
Talagang natin tagumpay. Yung anak natin.
Carpio nine
Ay, proud na proud.
Nandito na nga yung yugto ng ating buhay. Yung aking anak ay nagkaroon ng honor. Si Mister Peps ay mag-a-award sa kanya at siya ang magsasabit ng kanyang medalya. Ang tagumpay ng anak ay tagumpay na rin ng kanyang magulang. Ito'y pinagmamalaki natin bilang isang magulang yung magkaroon tayo ng anak na pursigido sa kanilang buhay. Unang-una, nagpapasalamat tayong lalong-lalo na sa buong Maykapal dahil binigyan siya ng ganitong mga pagkakataon sa buhay. Siya nga ay isang honor student sa kanyang paaralan. Kaya proud na proud tayo sa mga ganitong bagay. Ito talaga yung pinakamasarap sa ating buhay, ang magkaroon ng award yung ating mga anak. Ito ay memorable na hindi natin malilimutan sa ating buhay.
Pero para sa akin, hindi yun ang mahalaga. Ang pinakamahalaga bilang isang magulang, yung mapag-aaral natin o mapagtapos natin yung ating mga anak sa anumang nais nila sa buhay. Ito
Ito talaga yung pinakang the best nating nagawa sa kanila. Ang isang pinakang bonus round pa nito, ang magkaroon siya ng isang gantimpalang medalya.
na nagkaroon siya ng honor sa kanyang pag-aaral. Kaya sa iyo, anak,
Maraming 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 salamat sa iyo at sana maipagpatuloy-tuloy mo pa ang iyong mga layunin o anumang minimithi mo sa buhay. Sana mag-aral kang mabuti kasi kami ni Mama mo nandito lang kami para sumuporta sa anumang karera ng iyong buhay. Good luck and congratulations sa iyo, anak.
Pero ako, parang hindi ko kaya. Hindi sa hindi ko kayang magtrabaho na agad. Bagkus, hindi ko kayang bitawan na agad yung pangarap ko simula bata pa lamang na maging isang guro. Hindi ako sinukuan ng nanay ko para makatapos ako ng pag-aaral at alam ko ganun din ang mga magulang niyo. Sa pangyayaring iyon, hindi ako nagalit sa tatay ko. Bagkus, ginawa ko yung motivation para mas pagbutihin pa ang pag-aaral sa kolehiyo. Awa ng Diyos, nakatapos naman ako at naging unang lisensyadong guro sa aming pamilya.
Muli, maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayong lahat.